Mga idol, tignan niyo tong lalaking to kung ano pinagagawa niya sa sarili niya. Kinuryente niya ang sarili niya gamit niya ang kuryente na yan. Tignan natin kung kaya niya panindigan niya ginagawa niya, pinagagawa niya sa sarili niya. <laughs> Tingnan mo, hindi niya kaya, di ba? Ang talino mo talaga. Mga idol, tignan niyo tong batang to kung anong ginagawa niya. Ano ba to? Sayaw ba to? Ano ba itong pinapauso ng batang to? Ano kaya masasabi niyo sa video na to? Ano kaya masasabi niyo sa batang ito? Kung tama ba siya o mali? Kayo na maghusga, mga idol. Mga idol, tignan niyo tong lalaking to. Nakakaawa, di ba? Huwag natin tularan yan. Ito pala yung mangyayari sa katawan natin kapag nag-take tayo ng shabu o drugs. Nakakaawa, mga idol.
Maagang nawala si ama. Ang ina ko na may mahina na.